Matt, kay Kylie, at siyempre kay RJ, nakatunggali ko parati.
Sub Direct.
As a baguhan talaga na first movie ko ito, nagpapasalamat ako sa kanila. Siyempre sa Star Cinema na nagustuhan yung pelikula namin. At siyempre sa Post, sa lahat ng bumubuo ng pelikula. At sa guide, siyempre sa Parojinog Family sa Mindanao. Papasalamat po kami doon. Siyempre kay Boss Bechay, salamat din. Tapos, kay Romel, siyempre. Kasi sila yung nag-guide sa akin eh. Tutuusin, ano eh, bago lang ako sa pelikula. Gusto ko talagang gumawa. Kasi sa ABS ako, taping. Pero kapag gumawa ka ng pelikula, isang fulfillment sa amin, director na gumawa ng ganito, tsaka hindi namin in-expect. At hindi ko po in-expect na napunta siya sa mainstream, na hindi ko akalain ganito mapupuntahan po lahat. So, sa ulitin, nagpapasalamat ako sa Padilla Clan na pinagkatiwala nila yung kwento na to. Inuulit ko rin sa Parojinog family and ano ba? Star Cinema rin po. Sa inyo lahat din po, sa mga vloggers din. At pagpasensya nyo na dahil first time ko po sa press con, katulad dati, sila Romel, papanood ko lang sa ano to eh. Tapos sila Robin sa pelikula noon. Na ikikwento ko na rin na hindi ko akalain na mararating ko yung makakatrabaho ko sila at naidirect ko sila. Masasabi kong new generation, parang this the new generation, beginning of the end ng Mista. Kasi napanood ko dati. So, sila new generation. At siyempre, nagpapasalamat din ako sa mga, una rin, sa mga tao na gumawa ng pelikula nung araw. Dahil yun naging motivation ko na sinabi ko kila Robin, sa Romel, na gusto ko magkaroon ng classic cinema. At yun ang core ng pelikula ko na pati sa in terms ng kwento, kasi shots, gusto ko yun lang din. Dahil din ako nag-umpisa at din nag-umpisa lahat. So, yun nga po, nagpapasalamat po ako sa inyo lahat. And, salamat.
Okay. Matt?
Ako na po muna. Sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat at pumunta po kayo dito. At parang pangkabado yun, Direk. <laughs> Mahina ah. Ito, ayun na, <laughs> sa inyo po lahat. Thank you so much po. At pumunta po kayo dito. At Ako po talaga sobrang masaya po ako sa araw na to. Dahil si Papa, Direk Sponky, kami po dito, matagal na po namin inaabangan yung pangyayaring to eh, na magpe-press con po kami. Marami na po kaming pangarap sa palabas po na to at sa mga darating pa naming mga palabas.
Pautang.
Ha?
Pautang.
Tol, wag dito.
Pagpag 200 million, Brando.
Hindi. <laughs> Hayaan niyo na po siya, ha? Ganun talaga yan eh. <laughs> Hindi, yun po. Talagang sana magustuhan.